Today is August twenty-four, twenty twenty-three at narito tayo ngayon sa New Public Market upang isagawa ang programa para sa ating mga kababayang magsasaka rito sa Mulanay.
Ito po kasi ay depende dun sa sukat ng inyong lupain din. Kung hindi pa ako nagkakamali, sa isang ektarya ay nagre-range ng nasa four thousand po yung halaga ng voucher, fertilizer voucher na inyo pong matatanggap. So kung mas malaki po, more than one hectare, so mas malaki po yung matatanggap ninyo na voucher. So ito po ay uh, tulong, ayuda, ito po ay benepisyo galing po sa ating regional office sa, ng four A. At sa pangalan po ng ating lokal na pamahalaang bayan, sa pangunguna po ni Mayor Aris Aguirre, at lahat po ng aking mga kasama sa Sangguniang Bayan, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa kanila. At syempre, ganun din po yung pasasalamat namin sa inyo sa pagtalima at pagsuporta po ninyo sa mga ganitong gawain.
Sa pangunguna ng tanggapan ng Pambayang Agrikultor, may bilang na limang daan at dalawampu't anim na Mulanaying magpapalay na rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A ang naging benepisyaryo ng programang pagbibigay ng libreng abono mula sa Fertilizer Discount Voucher o F D V ng Department of Agriculture Region four A.
Nagpapasalamat po ako sa ano ay sa Department of Agriculture at kay Ma- Sir Ar- kay Mayor Aris Aguirre at saka kay Ma'am Gracel sa pamimigay po nila ng libreng abono sa amin pong mga farmers.
Ako'y nakadalo dito sa pamimigay ng mga fertilizers ng Department of Agriculture sa pangunguna ni Ma'am Graciel Decena, no? At ang ating mayor, Mayor Aris, maraming salamat po. Ah, malaking tulong po ito para sa aming mga magsasaka na sa kasalukuyan ay nahihirapan ding uh, bumili ng mga nagmamahalang mga abono.
Ang mga ganitong programa ilan lamang sa maraming pamamaraan upang patuloy na masuportahan ang mga magsasaka at masiguro ang malusog at masaganang ani sa kani-kanilang sakahan. Patuloy ang pagpapadaloy ng mga programang pang-agrikultura sa bayan ng Mulanay sa pangunguna ni Mayor Kuya Aris Aguirre at Vice Mayor Jay Castilleja, katuwang ang Department of Agriculture upang mas lalo pang lumakas ang kakayahan ng mga Mulanayin para sa sustenableng supply ng pagkain at pangkabuhayan dito sa ating bayan. Ako po si Joward Atienza, palaging nagpapaalala na magsama-sama po tayo sa pagkamit ng ating mithiin na ang bayan ng Mulanay ay aangat at aasenso.